Heyo, heyo mga katigang. Balik trabaho. Kainan na. Ito yung almusal ko. As usual ito. Pampainit na sikmura. Uh, cereal, may granola at saka mayonnaise. Itong, at saka may honey. Ito kasi papupunta diyan sa ano, sa oatmeal. At saka aking panulak ay hubad. Walang ano, walang ano man. Basta brewed coffee lang na decaf. Nalagyan bang konting tubig na ano, mainit para sa ganon hindi masyadong matapang. Hmm, masarap. Okay, okay mga katigang. Uh, ilagay na natin yung aking honey honey. Ayan. Para makain na tayo, makarami, makarami tayo. May nakikita ko doon suha. <laughs> Suhang maliliit. Pero hindi ako mahilig niyan eh. Titignan natin yung suhang maliliit. Ano yata, tawag sa atin yata yung pame, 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 pam, pamelo, pamelo. Ito. Ayan. Pamelo siguro ito. Hindi ako kumuha ng ano, ng dessert ko. Ito lang. Ayos na. Okay, okay mga katigang. Bye-bye. Kainan na.